Lahat ng Pilipino ay kilala ito at sigurado ako, pero iilan lang sa Pilipino ang nakakaalam na kinakain ito at isa sa pinakamasustansyang halamang gamot. Ang tawag sa kanya ay kulitis. Ang ugat at dahon nito ay nagsisilbing lunas sa gonorrhea or yung tulo, S T D, infeksyon sa ari. Gamot din ito sa taong kinakabag. Pampagatas din ito sa nagpapadeding ina. Sa hindi makadumi, mabisa rin ito. Gamot din ito sa pigsa at anumang uri ng bukol sa katawan. At syempre, gamot din ito sa diabetes. Ang dinikdik na bunga naman nito ay nagsisilbing gamot sa nabaling buto, internal bleeding tulad ng labis ng pagreregla. Ang nilagang ugat naman nito ay ginagamit sa eksema bilang panghugas. Ang sariwang katas naman na mula rito ay magandang ipangpatak sa naimpeksyon na mata. Sa taong may acute bronchitis at makapit na plema, epektibo rin ito. Ang dinikdik na dahon naman ay mainam ipangtapal sa singaw, mga paso at makirot na tenga. Ang binabad na dahon sa tubig ay pampaihi at lunas sa anemia. Alternatibong gamot din ito sa natuklaw ng ahas, pagdumi na may kasamang dugo, U T I at pwede ding ipangmumog bilang gamot sa sore throat ang pinaglagaan ng dahon. Ayon naman sa pag-aaral ng mga eksperto, may taglay itong immunomodulatory. Ito ay may kakayanang gisingin at palakasin ang ating immune system. Mataas din ang taglay nitong inflammatory. Sa pag-inom nito araw-araw ay makakaiwas tayo sa pagkabaog, malaria, hepatoprotective, spermatogenic o pamparami ng similya ng lalaki, anti-ulcer, pain reliever, anti-cancer, anti-tumor, antidepressant, kontra bulati sa tiyan. Ang mga simpleng damo ay di mo aakalain na halamang gamot pala, ay dito mo lang sa page natin malalaman. Kaya mag-follow na at huwag kalimutang i-share sa ating mga mahal sa buhay.